Yuko! Dito ka lang. Dito ka lang, Dok. Ayos ka lang? Saktan ka? Dok, makinig ka maigi. Kailangan natin tumakas. Pupunta ko yung motor ko, ha? Dito ka lang. Huwag kang aalis dito.
Ano?
Dito ka lang.
Delikado! Ano pinagsasabi mo?
Basta dito ka lang, Dok. Mas delikado kung maiiwan tayo dito. Papatayin ka nila. Makinig ka sa akin. Dito ka lang. Dok! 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 Kailangan natin tumakas. Halika na.
Ano?
Wala na tayong oras. Sige na. Halika na.
Delikado nga!
Halika na. Sa akin. Dito. Yuko. Yuko lang. Yuko lang. Yuko lang. Dito ka. Dito ka. Dok Analyn! Tara na! Kumapit ka. Hello, boss. Takasan ako!
So far naman, normal naman lahat ng stats natin. May kailangan pa ba kayo?
Wala naman na ho. Salamat.
Okay. Bye, pretty. Thank you.
May pretty.
Uy!
Ay, yan, sakto, Mars.
Ano? Oh!
Napanood mo na ba to? May nag-post kasi sa social media, naka-live. Meron daw naghahabulan na ambulansya tsaka mga motor na may baril.
Oh.
Ayan, o, tingnan mo.
Oh my God!
May Diyos na may mga baril.
Oh my God! Hala, bakit daw hinahabol? Eh, sino ba yan? VIP ba yan? Negosyante? Politiko?
Ay, aba, malay ko. Basta yung isa daw nakamotor, lalaki tsaka babaeng doktor.
Doktor?
Oo.
Sabi sa akin ni Oka na magkasama si Elias pati si Dr. Santos.
Ano naman, ano ba yan naman?
Kaya nga, diba? Medical field na naman, pati tayo damay.
Totoo. Patingin mo.
Diba?